Ito po, napakalaki na ng discount niya. Dati po siyang 11,950, ngayon po 8,365 na lang.
50% off, no? So this one naman is magkano na lang siya?
Dati po siyang 23,950, ngayon po 11,975 na lang po siya.
Okay.
May ottoman na po yung kasama.
At ito yung pwedeng pamilya nila na kulay.
Yes po, ito po ang mga available colors.
Ito naman, from 24,000 pesos, mabibili niyo na lang ng...
Dati 13,000 pesos na lang po.
Oh, grabe no, dalawa na yung ottoman nito.
Opo, tapos may tatlo na siyang pillow and ito po ay available color.
And dito naman sa area na to, anong klase mga, ano to, sofa?
Dito po, sa area na to, meron tayong mga Uratex foam na po siya. Bali, kapag ka Uratex foam, meron po siyang warranty na 3 years po sa foam. Dito naman po sa bed frame na to is steel na po siya, 10,000 na lang po siya.
Yung steel.
Opo, steel.
Okay, pero yung sa frame, ay sa mattress?
Sa mattress naman po is, dati po siyang 68,995, 27,598 na lang. Bago lang po to, sir.
Okay.
Bali, naka 50% off na po siya. Dati po siyang 65,990. Ngayon po is 32,995 na lang.
Grabe, no? So pakita mo nga yung buong ano nito, itsura.
Set na po to kasama po yung center table.
Ah, I see.
Opo.
Kasama na pala siya.
Opo.
Imagine mo, laki ng discount, no?
Mura na yan, sir.
Kaya nga, kasi naka-glass na to eh.
Opo.
At ang maganda pa dito, may upuan na ba to?
Opo. Sama na po.
Pwede nang maupuan.
Opo.
Kung ano, napakaganda. So, murang-mura na para sa 32,000 pesos na isang napakalaking corner sofa.
Corner sofa.
Napakalaki, as in.
1499 na lang po. Dati po siyang 6,000.
Wow, grabe, ang laki ng discount to na.
Yes.
Sa coffee table, magkano?
Sa coffee table naman po is dati po siyang 4,000, ngayon po 999 na lang po.
999, may coffee table ka na?
Opo. Yes po.
Grabe, no? So, ibig sabihin, 75% off yung discount nito.
Opo.
Ito, 50%.
Yes po. Ito siya, dati po siyang 9,800 po. Ngayon po 4,100 na lang po.
Grabe, guys, oh.
3-door na din po siya.
Hello guys, nandito nga pala ulit tayo ngayon sa Home Factory Outlets, Mandaluyong branch na kung saan start na nga po ngayon ang 5-day bodega sale simula ngayong September 26 to 30. Up to 70% off yung pwede nyo ma-discount. At sa mga nagtatanong nga pala ng location, so dito lang sila matatagpuan sa number 14 William Street, Barangay Highway Hills, Mandaluyong City. So sila po ay nasa may tapat lang ng Unilab. And malapit lang din po ito sa may TV5. Madali nyo na malolocate. Pwede nyo pong ipin sa mapa ang Home Factory Outlets Mandaluyong Branch. Ano-ano nga ba yung mga items na pwede nating ma-avail dito? So tara, pasok tayo sa loob, alamin natin. So let's go. Available nga pala dito sa kanila ang financing. Tulad ni Home Credit, meron silang 0% interest installment up to 18 months, no? And then meron din silang Skyro and Bilis. And para na sa mga card holders, meron din silang credit card up to 3 months, pwede nyo pong ma-avail yon ng 0% interest. So yan yung mga naka 70% off dito na pwede nyo ma-avail. May mga 60% off na upuan, table. Mga kasama nga pala natin dito, si Ram.
Hello mga ka-shoppers! Welcome po dito sa Home Factory Outlet Mandaluyong Branch.
Ano ba yung magagandang deals na meron kayo ngayon dito?
Ngayon po, meron po tayo dito mega deal, sir.
Okay?
May mga ano po tayo, coffee table. Meron din po tayong Lena dressing table.
Okay, so magkano ang presyo?
Ngayon sir, naka, ano po siya, 1499 na lang po. Dati po siyang 6,000.
Wow, grabe, ang laki ng discount to na. Sa coffee table, magkano?
Sa coffee table naman po is dati po siyang 4,000, ngayon po 999 na lang po.
999, may coffee table ka na?
Opo. Yes po.
Grabe, no? So, ibig sabihin, 75% off yung discount nito.
Opo.
Okay, so paano siya ma-avail dito sa inyo?
Bali po, pumunta lang kayo dito sa Mandaluyong branch namin and kada isang customer po, isang item po ang pwede niyong ma-avail.
So kumbaga, limit per one person.
Kaya, yes po.
And then, may minimum purchase ba yan para ma-avail nila?
Yes po. Minimum purchase po up to 5,000 up po.
Yan. Para ma-avail nila yung 999 pesos na coffee table at yung 1,499 naman na dressing table.
Apo.
Alright, so ano pa ba meron tayo dito? Pakita natin sa kanila.
Sige po.
Okay, so syempre lahat naman ng category ng mga furnitures available dito, ano?
Opo.
So unang-una dyan, syempre yung mga sofa. Right?
Opo, sir.
So sa sofa, meron din kayo ditong dining set. Ano pa bang meron?
Meron din po tayo mga wardrobes and office chairs po.
Alright. At mga bed frame mattresses.
Yes po.
Okay, so kailan nag-start tong sale nyo?
Simula po September 26 to 30 po.
Anong oras kayo mag-open?
10 a.m. to 8:30 p.m. po.
Yun. So, this is a 5-day bodega sale. Kaya naman talagang napaka-short time lang yung ano nito, no? Yung panahon. Kumbaga, kailangan talaga nilang pumunta dito. Reserve na nila yung date na yon. Starting tomorrow na yun, di ba?
Opo.
September 26. So, mark your calendar na. At syempre, makapag-avail na kayo ng up to ilang percent.
Up to 70% off.
At iba pa nga dito, masobra pa, di ba?
Yes po. Mas may higher pa.
Okay. Yes. So, ngayon, ano ba yung magagandang deals na meron ka dito? Pwede natin ipakita sa kanila?
Sige po.
Sige. So, unahin natin sa mga sofa. So, dito sa sofa nyo, ilang percent yung pwede natin ma-discount dito?
Eto sir, 50% off na po siya.
Okay.
Dati po siyang 59,950, ngayon po 29,975 na lang.
So, anong tawag dito sa sofa na to?
Ang sofa na to is sectional sofa po siya.
Alright.
Pangmalakihang bahay.
Napakalaki, no? So, kasama pa rin, of course, oh, I mean, kasama yung mga pillows and ottoman.
Opo. Bali, ito po yung available color niya. Tsaka ito.
Alright. May gray, no? Tama ba?
May gray po.
And then, anong color niyan?
Brown po.
Brown siya. So, 29,975 pesos. Napakalaki na nito. And then, this one naman is 20% off.
Yes po. Dati po siyang 32,950, ngayon po is 26,360 na lang po siya.
Ayan. This one is sectional sofa, right?
Napakalaki po ng discount, kaya punta na po kayo dito.
Oo nga. Yes. Ano pa bang meron tayo dyan? Sige, pakita natin dito sa kabilang area naman. So, halika dito. May mga naka 20% dito, 30%. Ito, malaking discount.
30%. Ito po, napakalaki na ng discount niya. Dati po siyang 11,950, ngayon po 8,365 na lang po.
Wow!
960.
8,365 pesos. Pero ito walang ottoman na kasama.
Wala po. Pero ayan po yung ano niya, pillow niya, tatlo na siya.
Okay. Another 50% Off. Napakalaki ng discount nito. Ito may kasama ng ottoman.
Yes po, may ottoman na po siyang kasama. Then 50% off na po siya. Dati po siyang 59,950. Ngayon po 29,975 na lang.
Wow, sobrang laki nito. Ito na to. Lahat na to.
Yes po, set na po yan. Tapos ito po ang available color niya.
Grabe. Yan, napakaganda, no? At itong ottoman niya, may kasama pang ano?
Ottoman po, meron po siyang storage.
May storage.
Pwede niyo po itago yung mga toys ng mga anak niyo or mga pillow po.
Oo.
Pwede.
O kaya mga books, no?
Pwede po.
So, pwedeng pagtaguan ng mga gamit. Another 50% off, halika. Ito po, napakarami 50% off, no? So, this one naman is magkano na lang siya?
Dati po siyang 23,950, ngayon po 11,975 na lang po siya. May ottoman na po yung kasama.
Okay, so at ito yung pwedeng pamilya nila na kulay.
Yes po, ito po ang mga available colors.
Yun, di ba? Napakagaganda ng mga items na meron dito sa Home Factory Outlets. At ilan pa lang yan sa mga pinapakita namin sa inyo guys, ha. So may mga naka 30% off dito.
Opo.
Ayan, so maraming klase na pwede nyo mapamilian dito. Pero lahat ng mga fabric, eh, tama no?
Yes po. Bali, may switches po tayo. Kung ano pong gusto nilang color na i-avail, pwede po. Pero mag-aantay po tayo ng order within 3 to 4 weeks po.
So ito yung mga ano.
Ayan po yung mga switches.
Okay. So pwede nilang pamilian yung mga color na yan.
Opo, may mga color po kayong pwedeng pamilian para pagka hindi nyo po gusto yung kulay, order lang po.
Oo. So kumbaga, maghintay lang sila ng ilang araw o linggo.
Yes po.
So possible, talagang dadating talaga yon.
Darating po.
Alright. Okay, so dito naman tayo. Guys, iba pa. May mga naka 40% off dito. Ito naman, from 24,000 pesos, mabibili nyo na lang ng...
Dati, 13,000 pesos na lang po.
Oh, grabe no, dalawa na yung ottoman nito.
Opo. Tapos may tatlo na siyang pillow and ito po ay available color niya.
Oh, at saka hindi lang yan ha. Hindi lang ordinary yung pillow kasi may design pa.
Yes po.
'Di ba? So may tahi siya. Oh, 'di ba? So ayan, ano pa ba meron dito? 30% off and then another 40% off. Ito, anong klaseng sofa to?
Ito sir, pwede na po siya sigurong higaan na din kasi dahil ano na siya, parang mukha na siyang sofa bed.
Oo, malapad eh, no?
May dalawa ng ottoman.
Correct. So 30% off, 17,745 pesos na lang po yan.
700.
O, di ba? So ano pa meron ka dyan? Ito naman.
Ito naman po, dati po siyang 16,583, 9,950 na lang po.
Okay, this one is a 3-seater sofa, tama ba ako?
Yes po.
Or 2-seater?
Two-seater L-shape po.
Okay, 2-seater L-shape sofa. Okay, napakaganda ng offer ha. Iilan pa lang yan. Actually guys, napakarami hanggang dun sa kabila pa. Yan po yung iba nila mga sofa, sofa bed, di ba?
Opo.
Sectional, L-shape. So iba't ibang mga klase. And ito nga, may nakita tayo dito eh. Halika. Dito sa area na to, may nakita akong mas magagandang offer na around 9,500. So, mga 2-seater sofa na ito yung tinatawag nyo na pwede itong ipa-customize. Tama ba ako?
Yes po. May mga switches din po na kung gusto nyo po na ibang kulay or ibang tela, pwede po tayo magpa-customize.
Okay. So, ito guys is fabric yan ha. May mga leather din naman.
Yes po, meron po.
Tulad nito.
Opo, yan po.
Okay, ayan. So, same price lang din, 9,500.
9,500.
Oo, ayan oh. And din dito, may nakita pa tayong napakalalapad na mga L-shape na, no? Pero napakalaki, no?
Opo.
Ayan, no? So, naka 40% off, 21,998 lang to.
Opo, dati po siyang 31,500.
Oh, grabe guys, oh. Kita nyo naman, oh. Hindi lang isang dipa eh, no?
Malaki na po.
Yes, at ang kagandahan pa doon, dalawa na yung napakalaki niyang ano, Ottoman.
Ottoman.
O, di ba? May mga pillows pa.
Opo.
At pwedeng pamilian ng kulay or pwedeng magpasadya, no?
Opo.
Yun ang maganda dito. Kasi ito yung tinatawag ata nila na FDI. Na pwedeng ipa-customize yung color.
Opo.
So kung trip mo, iba't ibang color, pwede ba yun? Parang rainbow?
<laughs> Wala naman po.
<laughs> O siguro man hindi naman, no?
Opo.
Yan, 21,000 pesos. Same lang din dito. At ang maganda pala dito guys, to, pasok to sa 0% interest, right?
Opo. Sa credit cards.
So, paano nila ma-avail yon sa credit cards? Any credit cards ba yun?
Any credit cards po. Basta po, mga local lang po.
Okay. And then about sa financing naman, available din.
Yes po. Home credit po, naka ano po tayo ngayon, naka 18%, 0% interest po.
Oh, so naka 0% interest sa home credit, 18 months yun.
Opo, 18 months po.
Alright. And then, meron din namang iba pa sa Skyro, di ba? And then,
Opo. At saka bilis po.
so pwede nila ma-avail yun, kumbaga kung wala silang pang-cash ngayon, di ba?
Opo.
Oo.
Pwede pong mga ano.
And dito naman sa area na to, anong klase mga, ano to, sofa?
Dito po, sa area na to, meron tayong mga Uratex foam na po siya. Bali, kapag ka Uratex po, meron po siyang warranty na 3 years po sa foam.
Alright, 3 years na.
Opo.
Napakalalapad niyan guys. Oh, may mga fabric, may mga,
Adjustable.
oo, na-adjust pa rin yan, oh, mga leather. Ayan, oh. So, magagandang klase pala talaga. Ito pa. May mga ottoman na rin kasama yan pag in-avail nyo. So, meron ng 10,000 lang dito pero 3-seater na, no?
Opo.
Napakamura nito sa 10,000 pesos. 10,500, naka 3-seater ka na. O, di ba? Ito pa, yung may mga kahoy na design.
Pang malalaking bahay po.
Oo, pang malakihan to, mga Charles sofa set kung tawagin. Ito ba yung tinatawag na 3-in-1?
Yes po.
Okay, so tatlong klase na. So, ayan na, pangmalakihan talaga to. Tama, di ba?
Opo.
So, mga ano na yan, magagandang klaseng foam na, di ba? Alam naman natin pag Uratex, no?
Uratex na po. Opo, matibay talaga.
At may warranty.
Yes po, 3 years po.
Alright? Correct. At ito pa. Dito naman tayo. May katanungan lang ako kasi may nakikita ko dito sa area na to. Ano ba yung mga nakabalot na yun dito?
Ayan po ay mga bago po nating stock.
Okay.
Bali, yung ibang item kasi natin, sir, mga may ibang kulay. So, ayan po yung ibang kulay ng mga stock natin.
Para may mga nakita ko, iba doon nakasold na eh.
Opo, for delivery na po.
For deliver na rin.
Opo.
Wow, grabe. Ano, lalakas ng, I mean, talagang malupit talaga dito sa Home Factory Outlets. Napakabilis ma-solve ng mga items, lalo na yung magagandang klase, no? So ito pa, dito sa area na to, kasama ba to sa, ano?
Uratex din po. Ayan po siya.
Okay. So pwede lang pamilian. So may 3-seater, may 2-seater, may L-shape, mga ano.
Opo. Bali, meron po tayong swatches dito. Kung gusto niyo po magpa-customize po ng mga ibang tela or ibang color, pwede po kayong mamili.
Ayan. So available yan, hindi lang sa Uratex. Of course, yung mga pinakita din natin kanina doon.
Opo.
O, di ba? And then, dito naman tayo. Gusto ko naman yung mga ano, mattress nyo.
Mattress.
Or mga bed frame pa. May available ka dito?
Yes po, marami po tayong available na mattress po and mga frame po.
Meron po tayong mga queen and double po. Ito po yung double na size po natin.
Okay, so this one?
Full double po siya, 54 by 75 po.
Alright. So magkano na lang?
Bali, ang mattress po natin is 32,970 and yung ating bed frame naman po is 22,299.
Maganda niyan. Isang set ng bili mo, no?
Yes po.
Kasi sukat na sukat na talaga dito yan eh.
Maganda na po yung mattress natin dahil King Koil na po ang kanyang tatak.
So pag sinabing King Koil, maganda talaga.
Yes po, pangmatagalan talaga.
At talagang pangmatagal, may spring to eh.
Opo.
No? So magandang klase, magbabounce ka talaga. Di ba? Matutuwa yung anak mo dito. Pero may nakita akong malaking discount eh. 60%.
Yes po. Dito naman po sa bed frame na to is steel na po siya. 10,000 na lang po siya.
Yung steel.
Opo, steel.
Okay, pero yung sa frame, ay sa mattress,
Sa mattress naman po is, dati po siyang 68,995, 27,598 na lang po siya.
grabe. 27,000 na lang.
Yes po.
From, ano no? 60% off yung na-discount nila.
Opo.
Sobra. At balita ko, magandang klaseng ano to, no? Pang ortho to, no?
Yes po, ambassador na po siya.
At saka pang ortho.
Opo.
Right? So sa mga elderly ano natin, sa mga lolo, lola, no? So makaka-relax talaga sila dito, no? Ayan, may mga discounted na pa pwede nyo ma-avail dito. Napakalaki, 60% off. No? So guys, napakalawak talaga dito, ha. So kita nyo naman yung pinanggalingan natin kanina doon. Ayan, no? So ilan pa lang yun sa mga fineflex natin na mga of course, sofa na available dito sa inyo, right? So ano pa ba yung meron? Ito, may nakita tayo napakalaki. Ayan, ano ba yan?
Ito rin po is Uratex na rin po yung kanyang foam.
Wow.
50% off na po siya, sir.
Okay.
Dati po siyang 54,900, ngayon po is 27,450 na lang.
Grabe, napakalaking ano na ito.
Ayan po.
No?
Na-adjust po yung iba niyang upuan.
So pwede siyang baguhin yung style, no?
Opo, style.
Oo.
Nauusog po siya.
Grabe, napakalaking corner sofa neto. 'Di ba? So kantuhan, kumbaga kung malaki yung bahay mo, pwedeng-pwede na. Okay, so meron pa dyan, naka 30% off, 20% off. So mamimili ka lang talaga sa depende sa kulay na gusto mo, o di ba? So ngayon nakikita nyo ngayon dito, merong nag-aayos, ano ba yan? For delivery or for display? For display, no?
For display na po.
Tama, boss, yung for display, ano? O, kasi preparation po talaga kasi ngayon, araw na to. Kasi bukas kasi, start na ng sale nila. So as you can see, ayan oh, talagang inaayos na nila yung mga naka-sale dito or isi-sale nila by September 26 to 30. So by tomorrow yun. And ito, ano ba yan nakita natin yan?
Sofa bed po.
Sofa bed.
Opo.
Pwede ba natin, kaya ba nating ma-demo yan?
Pwede naman po. Dito po meron po tayong sofa bed. Uratex foam na rin po siya.
Okay. So, pwede nang higaan.
Ganito po siya i-adjust. Yes po. Napupull out po siya.
Ah, pwede palang ganun.
Tapos, nire-recline po yung pinaka-sandalan niya po.
I see. Ayun oh. So talagang ano pala siya, no?
Yes po.
Akala ko kasi kanina napakaliit lang na sofa bed to. Yung pala nare-recline.
Double po. Pwede na siyang higaan ng dalawang tao.
Pang 2 person. Eh kung maliit naman na tulad ko, medyo sexy tayo.
Opo. <laughs> Pwedeng tatlo.
So pwedeng tatlo.
Opo.
Tama, di ba?
So, pwede na kasi mahaba na rin eh.
Opo.
No? Nare-recline. Ang galing, no?
Nare-recline.
So, this one is, ano na lang?
Pangka space saver po.
Oo, ano na lang din? Magkano?
Dati po siyang 28,300, ngayon po is 19,810 na lang po.
Grabe. So, paano man ibabalik to? Paano siya ibabalik? Iangat lang.
Then, may pinakatali po siya para hawakan. Tapos, tsaka po siya itutulak.
Okay, tapos bababa. Ayun, napakasimple lang, no?
Ayan po.
Kasi ano siya, may gulong na.
Opo.
Alright, so 19,000 pesos na lang. Napakaganda. Ayun po. Oh, same lang.
Marami po tayong stock niya.
Oh, and this one naman is 30% off din. Mga sectional sofa. Napakaganda ng kulay. Gusto ko yung kulay nito.
Opo.
No, medyo may pagka-dark gray.
Hindi siya dumihin, sir.
O, ano bang tawag dito? Ano bang kulay to?
Parang light brown po.
Light brown na gray, no? Na hindi siya dumihin talaga. Ito ang gray. No?
Available color niya po. Opo.
Yung available color. 16,000 na lang yan, guys. So, ilan pa sa mga sofa na meron sa kanila dito? Ito, nakita natin na halos pare-parehas lang yung discount at yung presyo, no? So, 20% off, 30% dito sa area na to. Nagre-range lang pala ng 14,000 plus dito.
Yes po.
Okay. So, 14,450, pero lahat to may kasama ng ottoman.
Opo, may ano set na po siya. Kasama ottoman.
Okay. Isang set na siya.
Opo.
O, sige, halika dito naman sa kabilang area natin. So, fabric at saka leather pa rin, tama, no?
Opo.
Oo. Pero may nakita akong mas malaking discount, ha? This one, 40%. Tama ba ako?
Opo, sir.
So, 40% off from magkano na lang yan?
Dati po siyang 25,000 po. Ngayon po is 13,500 na lang po siya.
O, 13 mil na lang.
Set na po ito kasama ang kanyang ottoman.
Ottoman. Okay. Napakagandang offer nun, ha? And then, ano pa bang meron? Of course, ito. Isa sa pinakamagandang nakita din natin ngayon. Actually, this is the first time na nakita ko to. Corner sofa ba ang tawag dito?
Opo, bago lang po to, sir.
Okay.
Bali, naka 50% off na po siya. Dati po siyang 65,990. Ngayon po is 32,995 na lang.
Grabe, no? So, pakita mo nga yung buong ano nito, itsura.
Set na po to kasama po yung center table.
Ah, I see.
Opo.
Kasama na pala siya.
Opo.
Imagine mo, laki ng discount, to.
Mura na yan, sir.
Kaya nga, kasi naka-glass na to eh.
Opo.
At ang maganda pa dito, may upuan na ba to?
Opo, sama na po.
Pwede nang maupuan.
Opo.
Kung ano, napakaganda. So, murang-mura na para sa 32,000 pesos na isang napakalaking sectional sofa.
Opo.
Sorry, hindi pala to sectional, no? Corner sofa.
Corner sofa.
Napakalaki, as in, sulit na sulit yan. And nag-iisa na lang to.
May stock po, sir. Pagka ano, mag-order po pwede.
Okay. Pwede naman. O yan, oh. Pasok pa rin yan sa installment, guys, ha? So, 0% interest. Dito naman tayo sa mga office na furnitures nyo. Kasi marami din naghahanap sa atin eh. Ito, kasama pa rin ba sa pang-office to, no? Tama ba ako?
Pwede rin po.
Oo. Pero style ano pa rin, no? Upuan pa rin.
Opo. So, pa-bed na po siya.
Oo.
Bali, nare-recline po siya para maging bed.
I see.
Ayan po. Tapos, tsaka nyo lang to siya ibababa.
Wow. Ayun. Ang galing, no?
Bali, 14,399 na lang po siya. Opo.
14,399. At ang kagandahan doon, no? Pag kung pang-office nyo nga naman, pwedeng lagayan ng kape.
Opo. Pagka may mga customer po or ano.
Kasi may ano eh, no? May mag, ano, holder.
Opo.
Oh, so may different color din. May gray.
Opo. Ito po yung ibang kulay.
Oo. And then may mga glass type na table. This one naman is magkano?
Dati po siyang 5,300, ngayon po is 4,495 na lang po.
Ayan. O, di ba? And then dito naman, makikita nyo sa kabilang side, eto mga patungan to. Right?
Mga office table din po.
Oh, office table at the same time, parang organizer na rin.
Apo.
Lagay ng mga gamit ko. Ano, di ba? Table to ng computer.
Apo.
Right? So, meron din sila ditong table naman na nagkakahalaga lang ng 3,799 pesos. And then, guys, ito, isa sa pinakamurang, ito, although maliit siya, pero mura na. 2,595 pesos, meron ka ng office chair. O, di ba? Ayan, may mga pang-executive, di ba? May mga pang ano, pang donya, don, di ba? <laughs> O mga pang sosyalan, ayan. And then, may nakita tayo ditong tigwa 1,599 lang ba yan? 1,500?
Opo. Ito po is 1,595 po.
Ayan. So, mga pang-office pa rin. At mga naka 50% po. Napakaganda ng 50% off na yun. Ano ba yung cabinet? Drawer cabinet?
Opo, wardrobe po natin.
Wardrobe.
Dati po siyang 18,800, 9,400 na lang po siya ngayon.
9,000. At ito nga, napakalaki na ito.
Opo, sliding cabinet na po yan.
Okay, sige, pakita nga natin. Magkano na lang kaya ang presyo nito?
Dati po siyang 39,569, ngayon po is 22,158 na lang po.
Ayan. Okay, napakalaki, no? Kumbaga, kung tatayo tayo dyan, pasok tayo sa loob, eh, no?
Opo.
Kita naman yung height natin.
<laughs>
Parehas lang, eh, no? <laughs> Ayan. So, sliding cabinet.
Opo.
Lagay ng mga wardrobe na rin, eh.
Opo.
No? So, yan. Ilan pa lang yan, guys, sa mga office furnitures na pinapakita namin sa inyo. Of course, marami pa po yan. And hindi lang po yan ang mga nakasale. Of course, ito pa. Naka 40% off na side table naman.
Opo.
So, magkano na lang ngayon?
Dati po siyang 8,300, ngayon po is 4,619 na lang po.
Sa mga naghahanap naman ng center table, eto, dalawang table na, no?
Yes po.
Okay.
Bali, naka 70% off po siya. Dati po siyang 4,288, ngayon po 1,279 na lang po.
Ayan. So, may different colors din. Same lang din dito. At may nakita nga tayong naka 80% off naman, no? Ito, isa sa malaking discount. Although, ano siya, ito ang pinakang issue lang natin.
Opo.
Makikita nyo naman, ay old stock lang siya, no? May mga dents. So,
Sale as is na po siya, bali. Kaya po siya naka-downgrade po ng price is ganito na po niyo siya Opo.
yung itsura niya. Pero all goods po yan.
Opo.
No? Magandang klase pa rin. O, 1,3 na lang yan. O, 1,359 pesos from 6,798 pesos. Ay, may mga naka 50% off na Lampshade, di ba?
Mga lampshade.
1,500 na lang po yan. Napakalaki niyan from 3,000 pesos. Sa may mga bar dyan, naghahanap ng high chair. May mga bar chair sila dito. Magkano na lang nagre-range ang presyo?
Dati po siyang 4,998 po. Ngayon po is 1,999 na lang po siya.
Wow! Ayan ha. On select na lang yan. Pinapaubos na lang, no?
Yes po.
Meron din 2,000, no? Ito naman, 2,000.
Opo. Ito po, buy one take one na po to. Dalawa na po siya mabibili niyo sa halagang 2,199 98 na lang po.
Seryoso?
Opo.
Akala ko per piece pa to.
Hindi po.
Buy one take one na pala. Oo nga, no? Nice. So, magandang klase pa po yan, guys, no? Buy one take one. Unahan na lang. Siguro nag-iisa na lang to.
Marami pong stock.
Ah, maraming stocks yan. Hala, unahan na kayo. Di ba? Mag-una-unahan na kayo dyan ngayon dyan. And then may nakita tayo dito na tigwa 1,000 pesos na foldable chair. Tama ba?
Opo.
Ayan.
Dati po siyang 1,670 po. Ngayon po 1,000 na lang.
At ito, 70% off na painting.
Opo.
Wow.
May mga gusto pong may painting sa bahay na design, bagay na bagay po.
Yes, from 2,750. Hand painting pala to.
Opo.
Ng mga siguro local artist, no?
Opo.
Oh, so may mga available pa sila dito on select din, no? Pero ang mumura, 800 plus na lang yan. Sa mga naghahanap naman ng dining set, table chair, ayan. Ito naman, magkano na ang discount dito, madam?
Bukod po sa, dati po niya presyo is 15,000. Ngayon po is 13,500. Ma-avail niyo pa po siya ng less 10% po kapag ka straight or cash po.
Wow! So may extra pa pala siya.
Yes po, may extra 10%.
Okay. Extra 10% off. And then meron sila dong 30%, 20%. Actually, hindi lang ito, no? Meron pa sa kabilang area naman na pwede nyo makuha din sa mas mababang halaga. Since na ngayon nga is naka-bodega sale sila, starting September 26 hanggang 30.
Bali, meron din po kami buy now, pay later na ma-avail niyo po.
Ayan. Siguro on select major credit cards yun, no?
Yes po.
Ayan. So, maraming options pala para makapag-avail kayo dito, no?
Opo.
So, syempre, tapos na tayo sa sofa, sa office furnitures, dining set, and then mga mattress. Ngayon naman, check natin yung mga wardrobes nyo dito. Iba pa mga cabinets, no?
Bali, may mga wardrobe tayo dito, sir, na 2-door, 3-door po.
Okay. Ayan.
Ayan po.
So, nasa around 10,000 pesos lang pala, no?
Dati po siyang 12,250, ngayon po is 10,299 na siya.
Naka 3 door ka na.
Ayan po. Meron na po siyang mirror sa loob. And may mga lagayan.
Oh, gaganda ng mga lagayan, guys, no?
Tapos may tatlong drawer na po siya.
Ang napakabango, no?
Opo.
Pagbukas mo, alam mo ng bagong-bago. So, may 3 door, may 2 door, depende, no?
Opo. Ito, sir, magandang klase na to.
Okay.
Ang ganda ng kulay niya.
Oo nga, no? Elegante.
Tapos, dati po siyang 11,799, ngayon po 8,900 na lang po siya.
8,000 na lang?
Yes po.
Grabe naman, pero may nakita ko mas mura. Ito, 50%.
Yes po. Ito siya, dati po siyang 9,800 po. Ngayon po, 4,100 na lang po.
Grabe, guys. oh.
3-door na din po siya.
Kaya nga, guys, oh. Imagine mo, 3 door sa halagang 4,000 plus lang, 50% off.
Opo.
Oh, dito lang yan sa Home Factory Outlets, ma-avail mo yan. At syempre, unahan lang po yan dahil nga, baka ilang stocks lang to, no?
Opo.
Baka limited stocks lang. Ayan, may 50%, 20%, 40%, 10%. Ayan, yung mga ilan sa mga pwede nyo ma-avail dito sa kanila. Ayan, another 40%.
Sa mga ano nga po, maliit ang space, meron po tayong maliliit dito na wardrobe.
Ayan po.
Magkano na lang ngayon to?
Dati po siyang 6,299 po, ngayon po 3,500 na lang siya. Dati siyang 3,712, ngayon po 2,100 na lang po. Bali, iniimbitahan po namin kayo pumunta dito sa aming 5-day bodega sale po. Dito lang po sa number 14 William Highway Hills, Mandaluyong City. Beside po kami ng Unilab at likod po namin ang TV5.
Maraming maraming salamat sa inyo lahat, mga kasavers, sa pagsama nyo sa amin dito sa Home Factory Outlets 5-day Bodega Sale, no? So, ano pang hinihintay nyo? Mark your calendar starting this September 26 to 30. This is a 5-day Bodega Sale. Kaya naman, huwag mo nang palagpasin ang chance na makapag-avail, lalo na ngayon magka-Christmas, magpalit ka na ng mga gamit mo sa bahay, at ito na yung perfect timing na makapag-avail ka ng magagandang items. So maraming salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod nating tour vlog.